Respeto ko na lang po kasi hindi naman po lahat ng tao.
Si Kristine Zhenie Lobrigas Tandingan, mas kilala bilang K Z Tandingan, ay ipinanganak noong Marso onse, nineteen ninety-two sa Digos City, Davao del Sur. Lumaki siya sa isang pook na puno ng musika kung saan ang kanyang ama, si Tex Tandingan, ay isang musikero at ang kanyang ina, si Marites Tandingan, ay isang guro. Bata pa lamang, ipinakita na ni K Z ang kanyang hilig sa pag-awit at pag-perform. Sa edad na tatlong taon, sinimulan na siyang turuan ng kanyang ama na mag-perform sa harap ng mga tao. Gayunpaman, sa kanyang kabataan, hindi niya lubos pinahalagahan ang pangangalaga sa kanyang boses na nagdulot ng mga hamon sa kanyang kalusugan sa hinaharap. Nag-aral si K Z sa University of Southeastern Philippines sa Davao City at nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Biology. Bago sumali sa The X Factor Philippines, naging bahagi siya ng isang local na acoustic band kung saan nahasa ang kanyang kakayahan sa musika. Noong twenty twelve, sumali si K Z sa unang season ng The X Factor Philippines at agad na nakilala dahil sa kanyang natatanging estilo ng pag-awit. Sa kanyang audition, ipinamalas niya ang kanyang husay sa pag-awit at rap na nagbigay daan sa kanyang tagumpay sa kompetisyon.
Oh, sakit sa ulo, maniwala ka, ngunit kahit ano pang sabihin nila, iwanan sa'yo di ko magagawa.
The grand winner of the X Factor Philippines is K Z! Congratulations, K Z!
Bilang grand winner, nagwagi siya ng four million pesos at isang recording contract mula sa Star Music, ang recording arm ng A B S C B N. Matapos ang kanyang tagumpay sa The X Factor Philippines, inilabas ni K Z ang kanyang debut album na K Z Tandingan noong twenty thirteen na naglalaman ng mga kantang Scared to Death at Mahal Ko o Mahal Ako. Noong twenty seventeen, inilabas niya ang kanyang pangalawang album na Soul Supremacy na nagtaglay ng mga kantang Imposible at Marupok. Ang album na ito ay nakatanggap ng platinum status at nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang versatile artist. Sa kanyang karera, nakipagtulungan si K Z sa iba't ibang mga artista tulad ni Shanti Dope, Kritiko at Bagyo at naglabas ng mga kantang Imposible, Raise Your Flag at Feel Good Pilipinas. Noong twenty twenty-one, siya rin ang nag-record ng unang buong Filipino Disney song na Gabay para sa pelikulang Raya and the Last Dragon. Si K Z ay naging unang Filipino artist na nagdaos ng sold-out solo concert sa Dubai World Trade Center Arena noong twenty nineteen. Isang makasaysayang tagumpay para sa industriya ng musika sa Pilipinas. Noong twenty eighteen, lumahok siya sa Singer twenty eighteen sa China, isang prestihiyosong singing competition kung saan ipinamalas niya ang kanyang husay sa pag-awit at nakilala sa international na entablado.
There's a fire oh, starting In my heart, reaching a fever.
Noong Agosto twenty-eight, twenty twenty, ikinasal si K Z kay T J Monterde, isang singer-songwriter. Ang kanilang love story ay naging inspirasyon sa kanilang duet na Palagi na naging hit sa Pilipinas. Ang kanilang relasyon ay nagpapakita ng kanilang pagmamahal sa isa't isa at sa musika.
Balikan man ang hirap, luha't lahat.
Noong twenty twenty-three, naging coach si K Z sa The Voice Kids Philippines Season five at muling gumanap bilang coach sa The Voice Teens Philippines Season three noong twenty twenty-four. Ang kanyang pagiging mentor nagbigay ng inspirasyon sa mga kabataang mang-aawit at nagpatibay sa kanyang papel sa pagpapalaganap ng O P M. Narito ang ilan sa kanyang mga parangal na natanggap. Una ay ang Soul Supremacy album bilang platinum status. Mahal Ko, Mahal Akong Awitin na nanalo sa Himig Handog twenty thirteen. Scared to Death na pumasok sa top five sa top five ng Himig Handog twenty thirteen. Marupok, nanalo sa Himig Handog twenty sixteen at Imposible, naging hit sa mga charts at naging bahagi ng mga pelikula. Si K Z aktibo sa iba't ibang social media platforms tulad ng Instagram, Twitter, YouTube at kung ano-ano pa, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga proyekto, performances at personal na buhay. Sa Spotify, ang kanyang mga kanta ay umabot na sa mahigit two hundred seventy-eight million streams na nagpatibay sa kanyang katanyagan bilang isa sa mga pinaka-stream na female artist sa bansa. Si K Z Tandingan, kilala bilang Asia's Soul Supreme, ay isang Filipino singer at songwriter na nagkaroon ng ilang kontrobersiya sa kanyang buhay at karera. Noong Setyembre twenty nineteen, kinansela ang kanyang mga konsyerto sa Estados Unidos dahil sa hindi pagtupad ng promoter sa kanilang mga obligasyon. Ayon kay K Z, ito ay isang malaking dagok sa kanyang karera at siya'y labis na nalungkot sa pangyaring iyon. Gayunpaman, ipinagpatuloy niya ang kanyang mga proyekto at nag-focus sa ibang aspeto ng kanyang karera. Habang nag-host sa ASAP Chill Out, nagbiro si K Z kay Edward Barber na maghanap na lang siya ng iba. Ang biro ay nagdulot ng mga reaksyon mula sa mga tagahanga ni Edward at Maymay Entrata. Nilinaw ni K Z na ang kanyang biro ay walang masamang intensyon at bahagi lamang ng kanyang pagpapatawa sa set. Ayon sa kanya, si Maymay isa sa mga pinakamabait na tao sa industriya. Bilang coach sa The Voice Kids Philippines Season five, nahirapan si K Z sa pagbibigay ng mga technical na payo sa mga batang contestants. Aminado siya na ito ay isang emosyonal na karanasan at nagdulot sa kanya ng pagninilay-nilay tungkol sa pagiging ina sa hinaharap. Si K Z kilala sa kanyang natatanging estilo sa pananamit. Ibinahagi niya na hindi siya humihingi ng paumanhin sa kanyang maximalist fashion at patuloy na ipinapakita ang kanyang personalidad sa pamamagitan ng kanyang mga kasuotan. Sa kabila ng kanyang mahusay na performances sa Singer twenty eighteen sa China, hindi pinalad si K Z na makapasok sa finals. Ang kanyang pagkatalo ay nagdulot ng mga reaksyon mula sa mga tagahanga. Ngunit ipinakita ni K Z ang kanyang profesionalismo at patuloy na nagtrabaho upang mapabuti ang kanyang karera.
Sa kasalukuyan, abala si K Z Tandingan sa iba't ibang proyekto sa musika at personal na buhay. Noong Pebrero twenty twenty-five, inilabas ni K Z ang kantang Nagmamahal Lang Ako bilang pagpapahayag ng suporta sa L G B T Q plus community. Ayon sa kanya, ang awit ay sinulat para sa isang kaibigan niyang hindi pa kayang ipagsigawan ng kanilang pagmamahalan. Ang kantang ito ay bahagi ng kanyang paparating na album na Soul Supremacy two. Bilang pagdiriwang ng Women's Month, inilabas ni K Z ang kantang Numbers na naglalayong ipaalala sa mga kababaihan na huwag magpadala sa mga numerong nagdudulot ng pressure sa kanila. Ang awit ay isang regalong mensahe para sa mga kababaihan. Patuloy na nagpapakita si K Z sa ASAP Natin to, ang lingguhang musical variety show ng A B S C B N. Noong Enero twenty twenty-five, muli siyang nagbigay ng isang makapangyarihang pagtatanghal sa nasabing programa. Ibinahagi ni T J Monterde ang kanyang asawa na sabik na silang magkaroon ng anak. Ayon sa kanya, nagsulat siya ng isang kanta na nagsasaad ng kanilang dasal upang mabiyayaan ng anak.